Danggit. Danggit. Danggit, danggit. Lapu-lapu. For today's video, tayo na naman po sisisid, ano? So kahit medyo malakas yung habagat, so hanap tayo ng pangulam dahil ayun nga, para may uh, libre tayong ulam pag nakahuli tayo, ano? So hindi na kami lalaot, hindi na kami pupunta dun sa White Beach kung saan dun kami namamana lagi dahil medyo malakas nga yung habagat. Dito lang kami sa tabi. So ang kasama ko nga po pala ngayong gabi ay si Idol uh, Junjun. Ayan pare.
Hello.
Yes. Ayan ang kasama natin.
Kaya pang-ulam.
May pangulam. Ayan nga mga kasyudi, samahan niyo po muli kami ngayong gabi at sana may mahuli po tayo. Sana biyayaan tayo para mayroon tayong libreng ulam at sana mas marami pa para mayroon tayong pangbenta para makabili tayo ng bigas. Kaya mga kasyudi, tara, sisid na tayo. Danggit. Danggit, danggit. Danggit guys. Double kill. Danggit, danggit. Danggit guys, danggit.
Woo! Danggit. Salmonite, dogfish. Danggit, danggit. Woo! Lapu-lapu. Grupo guys. Oh, danggit.
Danggit. Grabe, daming danggit dito mga kashodi. Danggit. Ito yung kanina na hindi natin napuruhan. Sinundan natin yung torsilyo. Ginaid lang pala tayo dito para makita natin itong danggit na to. Woo! Kaya mga kashodi, ahon na kami. Ay kasama-sama natin, ayan. Ahon na. Nice one. So yung huli natin mga kashodi, doon ko na lang ipapakita sa bahay. Hmm. Umalis tayo kanina doon. At uh, nag-start tayo ng dive. Mag eight. Oras natin ngayon ay nine eighteen. So ibig sabihin guys, isang oras tayong ayan o, isang oras tayo nag-dive. Sabi mo pre. Uy, dami guys. Puro danggit. Oh. Laki nito, danggit. Halos danggit din huli niya lahat. Ayun, laki ng danggit na yun. Oh.
So yun nga mga kashodi, nandito tayo sa bahay. Ito yung huli natin lahat. Meron tayong isang lapu-lapu. Ito, humihinga pa mga idol, oh. Oh, buhay na buhay pa yung lapu-lapu guys. At uh, halos lahat ng nahuli natin ngayong gabi ay uh, halos danggit lahat. Ito na, malaki itong danggit na to. Labahita. Ayan, halos danggit lahat mga kashodi. Ayan. So yun nga mga kashodi, maraming salamat po muli sa inyong pagsama sa ating dive ngayong gabi. Ayan, may pangulam na po tayo. Kita-kits na lang po sa next vlog po natin. Maraming salamat po mga kashodi. Bye-bye!